Ayan, oh, nagdadamo tayo ngayon, mga Kajunjun. Hmm. Nagdadamo po tayo ngayon. Ayun, oh. Tinatanggal ko yung mga damo, mga Kajunjun, oh. Para mapawisan tayo, mga Kajunjun. Hmm. Ayan pa, sa gilid. Ayan pa sa gilid, oh. Ayan, sasakyan ng bossing ko. Ayan, oh. Sasakyan ng bossing ko yan. Ayan, mangga, kajun, mga Kajunjun. Dito muna tayo mag-vlog. Ayan, oh. Garden ko yan. Uh, konti lang yan. Ayan, oh. Konti lang yan, mga Kajunjun, oh.